Hey guys, for today's video, ituturo ko kung ano-ano nga ba yung mga dapat nyong ma-fill outan sa inyong ereg o e-registration account. Pero bago yan, kung nakalimutan nyo naman ang password ng inyong ereg account, ay pwede nyong panoodin itong video ko na how to recover ereg account. I will put the link in the description below just in case you need to recover your account. Ngayon naman ay isa-isahin na natin ang mga kailangan nyong ma-fill outan dito sa ereg account. Pumunta na tayo dito sa D M W website o Department of Migrant Workers Online Services Portal at mag-login lang sa inyong ereg account. Kapag naka-login na, i-click nyo lang yung close na nandyan sa gitna. At dito naman, unahin na natin itong profile picture. Sa profile picture, kailangan nyong mag-upload ng two by two o passport size na picture. Make sure na formal ang picture na inyong ilalagay dito dahil ito ay magsisilbing resume ninyo. Dito sa baba ng profile picture ay may nakalagay na passport. Kailangan nyo ding mag-upload ng passport dito. Sa pag-upload ng passport, ganito ang example. Yang nasa loob ng box na kulay pula, ang kailangan nyong picturean at i-upload. Kailangan din na ito ay malinaw at nababasa ang lahat ng nakasulat. Kaya gumamit kayo ng cam scanner kung kinakailangan. Ngayon, dito na tayo sa My Profile. Lahat ng nandito, kailangan nyong ma-fill outan. Ito ay mga personal information tungkol sa inyo, tulad ng first name, middle name, last name, suffix if you have, gender, date of birth, mobile and contact number, height and weight, civil status, religion, address, and birthplace. Dito naman sa mother's name details, ilagay ang pangalan ng inyong ina sa pagkadalaga. At dito na tayo ngayon sa identification. Ilagay nyo lang ang lahat ng mayroon kayo, katulad niyan: passport, S S S, PhilHealth, Pag-ibig. Pwede din kayong maglagay dyan sa my family kung sino ang inyong beneficiary. Next, dito na tayo sa my education. Sa educational attainment, ilagay kung ano yung pinakamataas na natapos ninyo sa pag-aaral. At sa certificates and trainings naman, ilagay nyo ang lahat ng mayroon kayo. At kung wala, just leave it na lang. Sa pinakababa dito sa language, ganyan lang ang nilagay ko sa akin. Ngayon naman ay dito na tayo sa work preference. Ito yung mga nilagay ko sa akin dahil ito yung mga gusto kong mapasukang trabaho sa ibang bansa. Pwede nyo itong gayahin kung ito din ang gusto ninyong trabaho o may kaalaman din kayo sa mga ito. Next, dito na tayo sa work experience.
Dito, ilagay nyo lang ang lahat ng inyong mga nakaraang trabaho. Make sure lang na may C O E kayo o may katibayan na maipapakita na nagtrabaho nga kayo sa mga ilalagay nyo dito. Dito sa may documents, ang inilagay ko lang ay itong N B I clearance. So narito ang list ng mga pwede ninyong ilagay dito. N B I clearance, police clearance, medical certificate, and so on and so forth. At ngayon, ganito ang magiging itsura ng inyong ereg o e-registration resume. Kung natapos nyo nang ma-fill outan ang lahat ng itinuro ko, ipapaprint nyo lang ito at pirmahan sa dulo o sa pinakababa, doon sa may pangalan ninyo. At kung nakatulong sa inyo ang video na ito, please hit the like button para marami pa itong matulungan.